Okay, magandang araw, mga kabajaj. So isa na naman problema ng ating customer, no? So hard, hard starting yung kanyang unit, no? At tsambahang umi-start, minsan umi-start, minsan hindi. At talagang minsan talaga ay talagang ayaw na umandar. So ayan, wala pala yung susi, kukunin muna natin. Okay, ito mga kabajaj, no? Ito, nakuha na natin yung susi. Kunin natin. Ayan. Ayan. So, bali, hindi na pala nagana yung starter niya. Meron siya dito ang ginawang push button. Ayan. So, ganyan lang ang andar. Hindi na siya nagtutuloy. So, yun yung problema, no? Okay, ito mga kabajaj, no? Check natin ang kuryente kung maganda ba ang kuryente niya, no? So ayan mga kabajaj, tatanggalin muna natin yung spark plug at check natin kung maganda ang kuryente. So ayan mga kabajaj.
Tatanggalin natin yung spark plug. Maparedondo yung mga. Yung push button. Anong wala?
Okay, ayan mga kabajaj, maganda naman ang kuryente niya. So isusunod natin dito ay yung sa gas, yung buga ng fuel pump. So i-check natin kung maganda pa ba ang buga ng fuel pump o malakas pa ang kanyang fuel pump.
Okay, on. Isa pa. Isa pa. Okay na.
Okay, ayan mga kabajaj, maganda pa yung kanyang fuel pump, maganda pa ang buga ng gasolina at malakas pa ang pressure. So ang gagawin natin dito, i-check natin ang compression kung malakas pa ang compression ratio niya, no? So ayan mga kabajaj, yung ating step by step kung paano mag-check at kung ano ang dapat natin gawin mga kabajaj.
Sige ma, redondo mo. Isa pa.
Okay, ito mga kabajaj, no? Mataas pa ang kanyang compression, halos umabot pa ng 125 PSI. So, ibig sabihin, goods pa yan mga kabajaj. So, ito yung ating dapat solusyonan, no? So, ito ang gagawin natin, i-check natin ang timing, no? So, check ko muna ang compression sa manual. So, ayan mga kabajaj, i-check natin ang timing nito kung okay pa ba ang timing o hindi pa tumatalon. So, ayan mga kabajaj, yun yung ating step-by-step tutorial mga kabajaj, no?
Okay, dito mga kabajads, no, i-check natin ang timing kung hindi pa tumatalon ang kanyang timing, no. So kalimitan kasi tumatalon ang timing nito. So ayan mga kabajads, naka-timing naman yung kanyang rotor, so walang problema. Ibig sabihin hindi pa tumatalon ang timing ng kanyang engine. So ayan mga kabajads, ito yung dapat natin solusyonan. So bubuksan na natin ang makina nito mga kabajads. Okay, ito mga kabajads, no, ito na yung last option natin. Binaklas na natin, itinap overhaul na natin. So ayan ang naging problema niya, no. Masyado na makapal ang carbon deposit. So ayan mga kabajads. Makapal na ang carbon deposit ng kanyang piston at yung kanyang cylinder head eh makarbon na at hindi na maganda yung pagkasunog ng kanyang carbon, no. Check natin kung may leak ba o may singaw ba ang barbula. So ayan mga kabajads, no. Check natin kung may singaw ang barbula niyan. Okay, ayan mga kabajads, medyo may singaw ng konti itong pinaka-exhaust niya. Ang gagawin natin dyan, eh, papalitan natin ng valve. Tapos, i-valve lapping natin para maganda yung pagkakalapat ng bagong barbula. So, ayan mga kabajads yung ating simpleng idea, no? At mamaya ay lilinisin muna natin to at ating bubuuin, no? So, ayan mga kabajads. Okay, ito mga kabajads, no? So, papalitan natin ng bagong barbula. Pero ibabulb lapping natin para lapat na lapat yung kanyang valve, no? Bago natin linisan ng maayos. So ayan mga kabajads, no? Gagamit tayo dyan ng grinding compound para mahasa yung kanyang valve liner, no? So ayan mga kabajads, para lapat na lapat yung kanyang valve. So inuna natin itong intake. Okay, ayan mga kabajads, so, gumamit ako dito ng barena para mabilis mag valve lapping ng mga kabajads. So susunod natin dito itong kanyang exhaust. So lalagyan din natin ng grinding compound. Tapos ayan mga kabajads, konting langis at papaikutin natin sa pamamagitan ng ating barena. So ayan mga kabajads yung aking ginagawa kapag nagbabalb lapping ako para mabilis, no? So ayan mga kabajads, ginagawa ko to kapag magpapalit ako ng bagong barbula, eh ginagrinding compound ko para lapat na lapat at walang kasingaw-singaw ang barbula, no? So ayan mga kabajads. Okay, ito mga kabajads, no. Nalinis ko na. Tapos kakabit na natin itong bagong dalawang barbula, no. So kinabitan ko na ng valve seal yan. At ikakabit na natin itong spring retainer at saka yung cutter valve na niya. So ayan mga kabajads yung ating idea tungkol dito sa ating nag-hard starting na, no, dahil sa carbon deposit. So ayan mga kabajads yung simpleng tips. Kapag ka gano'n na nangyari sa unit nyo na medyo nag-hard starting na at talaga minsan talaga ay ayaw nang umandar at minsan naman umaandar at medyo humihina na ang kanyang hatak. So ayan mga kabajads yung ating mga idea tungkol dito sa ating Bajaj RE. Facelift edition to. Ito yung second edition na 3-in-1 sensor, no? So ayan mga kabajaj. Okay, ito mga kabajaj, no? Ito na yung ating camshaft, no? Kailangan ang paglalagay ng camshaft natin eh hindi matigas, no? Malambot lang dapat ilagay yan. At dapat smooth na smooth ang pag-ikot niya. So ayan mga kabajaj, kapag ka medyo maganit ng ipasok yan, ibig sabihin niya nag-overheat ang inyong unit, no? So hindi pwede yun, magkakaproblema sa andar yung mga ganun mga kabajaj. Kailangan smooth ipasok yan at smooth na smooth ang ikot niya. So ayan mga kabajaj yung dapat na ikot ng ating camshaft, no? So yan yung mga simpleng tips natin. Tapos ilalagay na natin tong rocker arm, no, mga kabajaj. Okay, ito mga kabajaj, dito na tayo sa piston, no? So sa pagkakabit ng ating mga piston ring at yung oil ring, no? So ituturo ko sa inyo kung paano yung tamang kabit nito mga kabajaj, no? So ito yung kanyang piston, so nilinis na natin yan. So ito yung expander ring. So ayan, dapat ganito ang position na naka W shape, no? So ganyan ang position yan. So itatapat natin yan dito sa may part ng exhaust, no? So ayan mga kabajaj, yung gap niya, eh dito natin itatapat yan sa part ng intake, no? So nakatapat yan doon sa, ang gap niya nakatapat doon sa part ng intake. So tapos ito yung oil ring. So itatapat natin yan dito sa may part ng kaliwa ng exhaust. So ayan dito mga kabajaj. Ililis natin ng konti. No? So dito sa may railing ng kanyang piston, sa parteng kaliwa ng kanyang exhaust, doon natin ilalagay yung kanyang agap. So tapos yung isang second oil ring, so dito naman sa may part sa kanan. So ayan, doon natin ilalagay yung kanyang gap. So tapos dito naman tayo sa kanyang second compression ring. So ayan mga kabajaj, ito yung kanyang second compression ring at yung first compression ring. So ito yung first compression ring, ito yung pang ibabaw, no? So ito yung second compression ring. So ayan mga kabajaj, dito natin itatapat ang gap niyan sa may part ng intake, no? So ayan mga kabajaj, ito yung second compression ring. So ayan mga kabajaj, ang gap niya nakatapat dun sa kanyang intake. So tapos ito naman yung first compression ring. Ang gap nito eh dito nakatapat sa kanyang exhaust. So ayan mga kabajaj, no? So isusum ko yung kanyang tamang fitment ng ating piston ring. So ayan mga kabajaj, na-install na natin. So ito yung kanyang tamang lagay ng kanyang piston ring, no? So ayan mga kabajaj, okay na yung ating kabit ng piston ring. So yun yung standard na kabit ng ating piston ring. Okay, ito mga kabajaj, bubuuin na natin, no? So ilalagay natin yung mga cylinder block. So ipapas forward na natin para medyo hindi matagalan yung ating video. So ayan mga kabajaj, yun yung mga simpleng idea natin tungkol dito sa ating mga nag-hard start, no? So facelift edition to. So halos magtatatlong taon pa lang yung unit, eh ganito na nangyari, no? Carbon deposit na. So kaya kapag ka nangyayari sa unit nyo yung mga ganito nag-hard starting na, talagang medyo nahina-hina na ang hatak. So ipacheck na na ang inyong piston at yung mga barbula, no. Okay mga kabajads, no? So dito naman tayo dadako sa paghigpit ng ating cylinder head dome nut. So apat na dome nut yan. So yan yung ating higpitan. Ang higpit nga pala nito, ang ginagawa ko ay 43 Newton meter. Pero ang standard nito ay 41.1 Newton meter lang. So ayan mga kabajads, no? So mamaya isusum ko rin yung kanyang tamang higpit ng apat na cylinder head dome nut, no? So ayan mga kabajads. Okay, ito mga kabajads, no? So ito yung tamang higpit ng ating cylinder head stud dome nut. So i-convert nyo lang yan sa Newton meter, no? So dahil na nakalagay sa ating manual ay kilogram, no? So kaya i-convert nyo sa Newton meter. So equivalent yun yung 4.2 kgs o kilogram, eh ang katumbas nun ay 4.1 41.1 Newton meter. So ayan yung tamang higpit ng ating cylinder head stud dome nut, no? So ayan, apat yan mga kabajads. Okay, ayan mga kabajads, ang ginagawa kong higpit dito ay 43 Newton meter, no? So ayan mga kabajads. So yung standard lang niya ay yung 41.1. Okay, ito mga kabajads. So isusunod na natin yung timing, no? So i-check natin yung timing. Tapos i-tune up na rin natin siyempre mga kabajads, no? So ang valve clearance nga pala nito, facelift edition version 2. So ang exhaust niyan ay 0.012 mm, tapos ang intake niyan ay 0.010 mm. So yan yung tamang valve clearance ng ating barbula ng mga kabajads. Okay, ayan mga kabajads, buo na, no? So hindi ko na pinakita yung buong detalye. So papaandarin na lang natin yung unit kung aandar ba. So ayan mga kabajads yung ating simpleng idea, no? Okay, ayan mga kabajads yung ating project na nasolusyonan ngayong araw na to, no? So ang problema niya ay yung kanyang naging carbon deposit. So yun yung naging problema ng unit ni customer, kaya nag hard starting at medyo palyado na. So ayan yung ating tutorial ngayong araw na to, no? So ayan mga kabajads, sana nagkaroon kayo ng konting idea tungkol sa ganitong unit na facelift edition, second edition ng facelift, no? So ayan mga kabajads.